Solid Faxnatics ako dahil bukod sa updated kami sa latest na nangyayari sa Pilipinas, nadideconstruct ni Sir Christian ang mga issues at pangyayaring pumapalibot sa ating bansa.
Nanonood ako ng Facts First kasi si Christian, sinasabi ko ano talaga yung totoo sa bawat issue na meron tayo sa Pilipinas. Tapos ang tapang niya, bahala kung sino masaktan, sino matamaan. Kasi sasabihin niya kung anong dapat nating marinig at yung mga pawang katotohanan lamang. So sana lahat manood sa programa ni Christian.
We're very appreciative of Facts First because it is only through your program that we get to access reliable, truthful information. It's worthwhile watching it and it's informative. Thank you so much for love of country. I love the Philippines, the only country we have.